Mga katuko, tanghali pala, sorry. Magandang tanghali mga katuko, alas 12 na ng gabi ngayon. Ng tanghali. Alas 12 ng tanghali mga katuko. Grabe yung high tide. Laki. Ayan mga katuko, yung likod bahay na inuupahan ko. Pag high tide talaga, pumapasok dito. Ayan. Grabe mga katuko, high tide talaga. Yan, inayos ko, tinambakan ko para hindi halos pumasok yung tubig. Kaya lang malaki talagang maingay. Ito yun mga katuko, nilinis ko. Tinanggal ko yung mga baso-basurang iba dyan. Meron pa rin natitira. Ayan mga katuko, grabe talaga yung tubig. Halos hanggang singit na. Pasok na dyan sa inyo?
Oo.
Ito, pasok na rin. Pasok na sa loob ng bahay mga katuko. Ayan. Ito mga katuko yung inuupahan ko. Gusto ko lang dito mga katuko kasi save yung sarili mo. Wala kang maririnig dito na mga nag-aaway. Ayan oh, mga katuko, yung loob ng bahay. Inuupahan ko rito sa Bulacan. Dati mga katuko, kung nasundan ninyo yung vlog ko nung bagyo, grabe rito. Ayan. Gumawa na ako ng parang double deck mga katuko, ayan. Para may taasan ako ng mga gamit. Ayan ang kuan dito mga katuko, ginagawa ng iba. Ayan mga katuko yung loob ng CR ko. Maganda lang dito mga katuko, malaki. Mababa yung upa. Baba yung upa rito mga katuko.
Ganda rito mga katuko kasi maski umuwi ka ng hating gabi, o anong oras man, parang save yung sarili mo. Pag natulog ka, tahimik. Pagdating ng mga alas 10 ng gabi, tahimik na rito mga katuko. Ayan mga katuko yung labas. Basta high tide. Pasok na sa mga loob ng bahay mga katuko. Mga kalapit bahay ko rito. Sanay na yung mga tao rito.
Puta, nag-i-school. Ayop naman.
Mabait ba? Mabait?
Nag-i-school ang gago.
Sandali, sandali. Ay, naku. Ang pangit. Aki! Tatagal kaya teacher mo?
Malaki pa yung tubig. Pero mahina na yung kanya. Wala.
Binibidyo yung tubig.
<laughs> Oo.
Baba na.
Bumaba na. Kanina mataas.
Kasi ay! Hindi ka driver niya pag hindi kasya. Tay! Ay! Huwag kang mag-selfie.
Mamaya ako.
Ay, laki.
Mamaya.
Sige na. Sige na.
Hindi nga pala pwede.
Ay, sorry. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Sige.
Yung selfie mo ah. Nagbablog ka na rin?
Dati naman akong vlogger.
Oh? Anong vlog?
Tuko TV 21.
Toko? Oh. Kumita naman.
Kahit kaunti.
Hmm. Toko?
Tuko TV 21.
Problema, hindi pag ano.
Wala akong dala rito, nandun. Ayan mga katuko. Tagayan tayo ng isang tagay mga katuko. Mga barkada natin.
Sabi mga katuko, medyo humina na. Pababa na yung tubig. <coughs> Ayan, mga katuko, hanggang dito na lang. Babay na sa inyo. Shout out nga pala sa grupo ni Kuya Bal. Lahat ng grupo ni Kuya Bal, shout out sa inyo. Sa kay Ador Rene Orsi ng Tabogon, Cebu. Kay Pugong Biyahero, shout out sa iyo. Kay Daddy D dyan sa Biwok, shout out sa inyo. Hanggang dito na lang mga katuko, babay na.